Alam mo yung pakiramdam na gustong-gusto mong gawin yung isang bagay pero hindi ka makagalaw dahil sa sobrang takot? Ganyan yung pakiramdam ko nung una kong sinubukan magbenta.
Hi! Today is a marker day. Noong 2019, nagbenta ako ng beauty soap. Glutamine C, Korean, lavender, at bentonite soap. 12 pesos isang piraso, 150 pesos isang pack ng 15. Simple lang, di ba? Pero para sa akin, parang napakalaking bundok na kailangang akyatin.
Hindi kasi ako naging mahilig sa negosyo. Sa isip ko noon, mas mataas yung trabaho sa opisina kaysa sa pagtitinda. Pero na-realize ko, bakit ko hinahabol kung ano yung mas mataas sa mundo kung pwede kong hanapin kung ano yung kalooban ni Lord para sa akin.
Masimulan ko lang. I have these fears and my doubts, pero I don't know, I haven't sold anything in my life before, but I know this is what I'm really called to do at this season. And so I'm braving the streets out there and start selling.
Noong araw na yon, balak ko talaga magbenta the whole day sana. Pero guess what? <laughs> 5 p.m. na ako nakaalis ng bahay. Bakit? Kasi buong araw akong nag-uurong-sulong. Takot ako sa rejection, takot ako sa sasabihin ng iba. Baka sabihin nilang scam ako, baka fake yung sabon, baka sabihin nila ang mahal naman. Ang daming baka. Pero sa dami ng doubts ko, isang bagay ang nagbigay sa akin ng lakas. Prayer.
Father, I thank you for this privilege. Thank you, Lord, that you are with me. I may be selling, but Lord, I'm bringing the light of the Lord Jesus Christ. And I pray that I do a good job and I commit my work to you, Lord, in the mighty name of Jesus.
Nag-pray ako, huminga ng malalim at lumabas ng bahay. Sa unang bahay na pinuntahan ko, grabe, hindi ko in-expect. Nakabenta ako ng dalawa.
Ang saya lang. Siyempre, may mga nagtatanong din, saan gawa yung sabon? Anong ingredients? Legit ba? Pero ang mahalaga, hindi zero ang sales ko. Sa loob ng isang oras, 5 ang nabenta ko.
Ha? <laughs> May aso. Okay, ang sarap pala sa pakiramdam yun, nagbebenta ka, kaya grabe.
Just for an hour, I was able to sell a few soaps. Pero okay lang. Hindi naman ako madaling ma-discourage dahil syempre pumasok ka pa sa pagbebenta, di ba? Ayan.
Sa iba, maliit lang yon, pero para sa akin, isa yung malaking bagay. Kasi hindi lang sabon ang ibinenta ko noon. Binenta ko din ang sarili kong mindset sa idea na kaya ko to, na may place ako sa mundo ng negosyo.
Naalala ko ang kwento ng talent sa Bible. Pakiramdam ko noon, ako yung binigyan ng isang talent. Pero alam mo, ayokong ibaon yun sa lupa. Gusto kong dumating ang araw na marinig ko si Lord na nagsasabing, "Well done, my good and faithful servant."
At mula noon, hindi na ako tumigil. Kasi ang tunay na negosyo ay hindi lang tungkol sa pera. Tungkol ito sa pagtupad ng purpose ko, sa paglago, at sa pagsunod sa kalooban ni Lord.